Nagpalabas na ng abiso ang Manila L G U sa mga isasarang daan sa tatlong araw ng bar examination simula September seventeen, araw yan ng linggo, September twenty, Wednesday at sa September twenty-four, araw ng linggo, kung saan dito sa Manila ay gagawin ang bar exam sa University of Santo Tomas at sa San Beda College. Ang road closure sa mga nabanggit na petsa ay gagawin mula three thirty A M hanggang nine A M at three thirty P M hanggang seven P M sa Dapitan Street mula Lacson Avenue patungong Padre Noval Street. Maging ang España Boulevard westbound mula sa dalawang lane sa Lacson Avenue patungong Padre Noval Street ay isasara. Mula naman two A M hanggang seven P M, sarado ang Legarda Street eastbound sa dalawang lane mula sa San Rafael Street patungong Mendiola Street. Sa Mendiola Street, sarado ang two lanes mula Peach Arc patungong Malacanang Gate. Sa Concepcion Aguila Street, ang parehong linya mula Mendiola Street hanggang Jose Laurel Street ay isasara. Ayon sa L G U, asahan na ang matinding pagsisikip ng trapiko sa mga naturang petsa. Ang bar exam ngayong taon ay pamumunuan yan ni Justice Ramon Hernan at ito'y gagawin sa labing apat na lokasyon sa buong bansa. Sa Metro Manila, ang mga testing site ay nasa San Beda University, University of Santo Tomas, San Beda College, University of the Philippines Diliman, University of the Philippines Bonifacio Global City at sa Manila Adventist College. Ang San Beda College Alabang ang siyang magiging national headquarters para sa twenty twenty-three bar examinations. Sa Luzon at Visayas, mayroong tig tatlong site habang dalawa naman sa Mindanao. Sa initial na datos, inaasahang nasa ten thousand eight hundred sixty-seven law students ang kukuha ng pagsusulit pero baka magbago pa ito dahil sa pending withdrawal applications. Magiging cover ng exam ay political at public international law, commercial at taxation laws, civil law, labor law and social legislation, criminal law, and remedial law, and legal and judicial ethics na may kasamang practical exercises. Inaasahang lalabas ang resulta ng bar exam bago magpasko. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margaret Gonzalez, S M N I News.